Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Kahapon nga ipinagdiriwang ng lahat ng mga bubblies ang ikaapat na anibersaryo sa pagkabuo nga ng fandom ng DonBelle na tinatawag ngayong Bubblies. May kaunti nga ang salo-salo at nagpunta nga ang Titas of DonBelle sa set nga ng Can't Buy Me Love na pinagbibidahan nga ng DonBelle na kung saan makikita nga dito na talaga namang napaka-espesyal kaganapan kahapon. Nagpaabot naman ng mensahe itong si Donny Pangilinan sa 4th anniversary nga ng DonBelle. Ayon nga dito sa kanyang IG post, "What a ride it's been. Happy 4th to you all, Bubblies. Been a tiring couple of months, but thank you for all your support towards our new show. Love you." At nagbigay rin ng mensahe at nag-greet nga itong ating DonBelle sa 4th anniversary nga ng Bubblies. Yan na muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.
Hi, Titas!
Hello po sa ating magandang Titas of DonBelle, and
<laughs> Teens of DonBelle.
we just would like to say thank you for your overwhelming support and happy happy 4th anniversary to us all.
And love. Fourth anniversary! Bubblies.
Bubblies, we love you guys so much.
Thank you so much.
Mwah.